Huwag mo nang dalhin yung costume.
Joke lang, kuya.
Kita'y aking makikita, ay matanong sa damdamin, abot-abot ang kaba.
Sige. Makalabas na kayo.
Araw-araw ay nagtataka ang puso ko, bakit ba ang puso'y nagbabago, halos nandyan ka na. Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang palaging laman ng isip ko?
Lagi naman
Sa bawat sandali ay nais kang makita, kapag
kaya anong hiwaga ng darama? Anong kaba? Mo kaya ako mapapansin? Malaman mo kaya ang aking damdamin? Ano ang dapat sabihin ng puso kong may pagtingin? Sa araw-araw ay nagtataka ang puso ko, o bakit ba kilos ko'y nagbago, na halos nandyan ka na. Makatulog sa gabi sa kaiisip, hindi tuloy ang aking panaginip. O bakit ba ikaw siyang naging laman sa isip ko? Sa bawat sandali ay pais kang makita, kapag tumitig ka sa aking ay ligaya. Mm. Mm. Bago ha? Bago ka. Mm, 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 mm. Makatulog sa gabi sa kaiisip, ikaw, ikaw ay aking panaginip.
Talaga ako.
O bakit ba ikaw siya naging naman sa isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita, kapag tumitig sa aking ay ligaya. Kapag tumitig, tumitig. Sa gabi sa kaiisip, ikaw, ikaw ay aking panaginip. Hindi ko ikaw sa laging naman sa isip ko. Bawat sandali ay nais kang makita, humihintay sa aking aligaya.